Sa ibayong dagat, mahigit dalawang libong individual patay sa malawakang pagbaha sa Libya. At singer na si Ed Sheeran nag-gate crash sa isang kasalan. Kung bakit, alamin natin sa sentro ng balita ni Joyce Salamatin.
Hindi bababa sa dalawang libo ang namatay dahil sa malawakang baha dulot ng bagyong Daniel sa Libya. Papalo rin sa sampung libo ang nawawala. Dalawang dams ang nawasak doon dahil sa malalakas na pag-ulan. Napuno rin ang mga hospital ng mga pasyente. Iba't ibang mga bansa na ang nagpaabot ng tulong sa mga apektado ng kalamidad. Aabot na sa halos tatlong libo ang bilang ng nasawi sa pagtama ng magnitude six point eight na lindol sa Morocco. Inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi, lalo't marami pang naitalang nawawala at maaaring natabunan ng mga gumuhong gusali. Sa ngayon, tulong-tulong ang mga rescuer mula sa Spain, Britain at Qatar. Napilitang mag-emergency land sa taniman ng mais ang isang pampasaherong eroplano ng Russia. Lula ng Ural Airlines Airbus na A three two zero ang nasa isandaan at pitumpung individual. Ayon sa piloto ng eroplano, nagkaroon ng aberya sa kanyang hydraulic systems. Iniimbestigahan na ng Russian Aviation Agency ang insidente. Nang sorpresa naman ng singer na si Ed Sheeran sa isang kasal sa Las Vegas, hinarana ng English singer-songwriter ang bride at groom kasama ang kanyang backup singers. Dito'y kinanta ni Ed ang soon-to-be-released niyang kanta na Magical. Mas naging emotional tuloy ang couple bago sila mag-I do. Hindi lang yon dahil pumirma pa si Ed sa wedding certificate ng couple bilang witness. Joyce Salamatin para sa Bayan.